<laughs> Video to <laughs> parents speech. My name is Jerry Angelo Largiza Castanares. Sa atong school head, Sir Edner Ted B. Tejero, sa kindergarten. Coordinating principal, <laughs> um, Sir Samuel Tabales, IP Elders, Barangay Officials, sa mga bisita okay, sa tanang down. teachers, sa tanang girikanan, na naadi karun karoon si kindergarten, kusa kamaayong bunta ka natong tanan, sa ngalang sa Bala Elementary School, Kindergarten, Class 2023 to 2024, Ako ipaabot ang dakong salamat sa among mga ginintanan o guardian sa iyong pagpangga o pag-atiman ka na nga mahuman ang among pag-eskwela sa kindergarten. Among iampo na tagan mo kanunay o maayang paglawas aron magiyahan ninyo kami hantod sa among pagdagpo. Usbun ko, dohan kayo, salamat ka ninyong tanan. We love you all. Thank you. <laughs> Thank you so much, Jeric, Angelo, And now, let us hear...